Yan ang sawsawan ng sariwang alamang. Ilalagay ko dito sa maliit na bowl. Ito yung lemon. Yan ang sawsawan ko. Namiss ko ito, magsariwa ng alamang. Masarap ang kain ko to. Salamat doon sa binilihan ko, ate. Salamat sa'yo. Di ko na nabidyoan kasi nagmamadali po siya. Mamaya-maya, lalagyan ko ng asin itong lemon.